Justice Secretary Jesus Crispin Remulla said yesterday in an interview na he has already relayed to the president his intentions to apply for the ombudsman post, which will be vacated by mid this month. Ano po yung naging response ng Pangulo doon sa pagsabi ni Justice Secretary Remulla na he wants to vacate the DOJ to transfer to the ombudsman?
Wala pa pong nababanggit ang Pangulo kasi wala pa rin po yung shortlist na tatanggap ang Pangulo. So, hintayin na lang po natin kung ano po ang magiging pasya pag sa tamang panahon.
But does Remulla have the blessing of the president to vacate the DOJ?
Yan po naman ay kanyang pagpapasya kay SOJ Boying Remulla. So hanggang ngayon ay wala pa naman po, hindi pa po nababakante ang Department of Justice. So hintayin na lang po natin.
Ma'am, sorry, last follow-up question.
Jean Mangaluz.
Meaning, ma'am, hindi pa nagpe-prepare din ng backup shortlist ang Pangulo with regard to the possible replacement of Remulla should he be accepted by the JBC?
Opo, as of now, wala pa po tayo nakukuhang detalye kasi wala pa rin pong short notice para po sa posisyon ng Ombudsman.
The DBM is set to submit its budget to Congress, so the proposed 2026 budget to Congress this month. So what can we expect, especially since very controversial yung budget natin for this year?
Lagi naman po ang Pangulo, sabi nga po natin, kung ano ang makakabuti sa mamamayan at para sa bansa. So ngayon po, patungkol po sa PhilHealth Funds, ito po ay isinumite pa lang, so pag-aaralan po ito. Tandaan po natin, muli, ang gusto po ng Pangulo ay mapaganda ang buhay ng bawat Pilipino, maging mas magaan at mabigyan ng magandang serbisyong medikal at pangkalusugan.
One quick follow-up. So intact po yung PhilHealth funds for in the 2026 budget sa proposed version?
Ako po, sorry po, hindi ko po nakita. <laughs> Tatanungin ko po ang Pangulo. Hindi ko po nakita sa as of now.